Hello po sa lahat po ng uh, followers po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, uh, please subscribe, follow and share mga idol. Uh, ito, meron po tayong uh, binabahagi rito na uh, panibagong nadagdag na naman po sa mga collection po natin. Kaya ito po, napakamagandang uh, uh, tingnan mga idol. Kaya isa-isahin po natin itong uh, Uh, papasilip sa inyo sa malapitan mga idol. Katulad nitong items na ito mga idol. Oh. Ayan po siya. Oh. Uh, anong brand yan mga idol? Oh? Sobrang tagal na nito mga idol. Parang uh, taong nineteen eighties yata itong mga ganitong uri na drum. Ayan po. At saka yung sa gitna mga idol, ayan po, uh, lumang uh, Uh, dispan. Ayan po. Pati tawag dito sa amin banggura ng mais. Ayan po. Sa dito sa itaas po, ayan po yung mga iba't ibang uri ng uh, uh, hindi ako nagkakamali mga idol, parang uh, mga tag ng ano o kaya label ng mga lumang refrigerator po ito. Kaya inilagay po dyan sa lumang-luma na kahoy mga idol at uh, faded na pintura. Ayan po. Uh, napakagandang tingnan mga idol. Oh. Oh, maski uh, ganyan lang yan mga idol. At uh, part na rin po sa may mga kasaysayan yan mga idol, kasi lahat ng mga uh, nilagay dyan ng nagmamayari niyan dati ay uh, ginawa ban, ginawan ba naman ng mga lumang ano, uh, mga brand ng mga refrigerator mga idol. Ayan po. Ang ganda mga idol. Oh. Oh, napaka-creative yung uh, gumawa nito mga idol. Kaya nung uh, napuntahan natin ito doon sa pamamahay niya mga idol at uh, nagustuhan din naman po ng inyong may lingkod, kaya napag-usapan namin yung uh, value po niyan. Ayan oh. Kaya yung mga lahat ng mga pinaglumaan nyo dyan eh, oh, kapag uh, ganyan ba naman ang ayos mga idol, eh, ta, magugustuhan po talaga ng mga kolektor ng mga ganyang uri na uh, pagkagawa mga idol. Oh. Ayan po. Oh, mga lumang ano, refrigerator, yung mga label po niya. Ayan oh. Oh. Biro niyan mga idol oh. So si nilagay ba naman niya sa Uh, lumang uh, kahoy yata ito mga idol. At saka may pihitan pa mga idol. Oh. Oh, sabi nung uh, namamayari nito, doon daw niya nakuha ito sa gilingan ng palay tsaka mais. Ding, bali, nandun daw to sa loob, nakatabi lang, kaya inarbor daw niya doon sa may-ari. Kaya ayan po, ikinabit niya yung lahat ng mga label o logo ng ano, ng mga lumang refrigerator mga idol. Ayan, ang ganda oh. <laughs> So sana lahat ng mga viewers natin, oh, nag-enjoy din po kayo nitong ating uh, sinishare po sa inyo. Pero dito tayo banda sa uh, bandang kabila na naman mga idol. Ito oh, uh, buya ito mga idol. <clears throat> Bali yung kwento nito mga idol, uh, pag-ari daw po yan ng mga Chino o kaya Japanese. Uh, buya po ang tawag dyan, o boy. Uh, uh, sa pangingisda po ito. Kaya napunta ito sa dalampasigan natin mga idol. Gawa ng uh, uh, kasagsagan ng mga malulupit na masamang panahon mga idol, katulad ng bagyo mga idol. Kaya siguro napatid dito doon sa nilagyan nila na lambat nito mga idol. Ito po kasi yung pampalutang nila mga idol, eh, so yung sa mga panghuli nila ng isda. Siguro napatid dito doon, gawa na nga napaka matindi nga yung uh, masamang panahon, napatid kaya eh nakalutang lang ito mga idol sa dagat eh, kaya siguro napunta ito sa mga baybayin natin. At, at ibang-ibang uri ang meron po nito. Merong kulay dilaw, saka kulay blue, saka clear glass, ganyan. Uh, glass po ito mga idol ha. Saka kulay berde po yan yung nandito po sa atin. Ayan po. Napakaganda nga pang display po yan mga idol oh. Wow. Oh, ganon yun nga ang kwento-kwento niyan mga idol. Kaya kung bakit napunta yan dito sa ating uh, uh, lugar na Pilipinas. Uh, lumang-luma na yan, kapanahonan pa ng mga nineteen fifties yan mga idol. Yung mga ganong uri na buya mga idol. Kasi yung mga sipaglabasan ngayon gawa na sa styrofoam o kaya ay uh, plastic mga idol. Yun na po yung uh, ginagawa nilang buya ngayon. Ayan o. So dumako tayo rito mga idol sa isa mga idol. Ito, pickle glass jar naman ito. Ayan o. So uh, kahit pa paano mga idol, meron pa rin po mga natitiran yung mga ganitong uri na koleksyon mga idol oh. Doon natin ito nahuli din sa mga lumang tindahan mga idol na Matagal nang isinara ng nagmamayari. Kaya meron palang uh, natitira din sila ng mga lumang mga ganyan mga idol. Pickle glass jar ang tawag dyan. Diyan po nilalagay yung mga ano, yung takip nito mga idol na bulok na kasi yero yung takip nito mga idol eh, lata kung tawagin dito sa amin. At uh, nilalagay niyan mga idol ma, mga candies ganon o tinapay. Yun po yung mga ano niyan kasi eh, siguro wala pang uh, refrigerator nung unang araw kaya diyan po nilalagay para yung mga paninda nila at uh, hindi tutubakin yung uh, nilalanggam. Kaya iniipis at saka dinadaga po. Ayan po. Ayan o. Ang ganda mga idol oh. Oh, partner rin po sa may mga may kasaysayan yan kasi yung mga gamit na yan, mga kapanahonan pa po ng mga ninuno natin yan mga idol. Oh, ayan po. Eh itong isa eh parang uh, bago lang ito mga idol, itong uh, Petromax na ito. Ayan o, ginaya lang po yan sa Petromax natin na mga sa sinauna po. Uh, napaka-creative din naman ang uh, gumawa nito mga idol. Oh, ayan oh. Eh gawa sa Molave wood po ito. Ang ganda mga idol oh. Ang tibay oh. Uh, magandang uh, pang-display ito lalo sa mga may mga business mga idol. Tsaka lilinisin lang po yan, tsaka uh, babarnisan mga idol. Ang ganda na mga idol oh. Tsaka yung nandito po sa atin, parang nilagyan ng ano, uh, parang switch ito sa ilaw mga idol. Parang battery operated yata ito. Sa may ilaw ito sa ilalim, ayan oh. Oh, ang ganda oh. Maski ganyan lang yan mga idol kasi uh, para tayong may naalala niyan kapag uh, nakakita tayo ng mga ganyang uri na uh, items mga idol. O lalo ito mga idol, oh, yung uh, parang kulay ginto mga idol. At uh, yari po ito sa brass mga idol. At uh, pag-ari ito ng mga British mga idol oh. Ayan, nakalagay sa kanya oh, British Coal uh, Mining. Uh, yari po ito sa brass. Hindi po ito ginto mga idol ha. Kulay ginto lang siya pero yari sa brass. Ang ganda rin mga idol oh, ito. Silipin natin sa malapitan. Ayan po yung uh, brand niya mga idol oh. Ayan po, U K. Ayan po, company. Oh. Wales U K. Ayan oh. British Coal Mining. Oh. Ang tawag niyan mga idol, British uh, Brass Coal Mining. Ang ganda mga idol oh. Yan po yung uh, ilaw nila doon sa ilalim ng uh, lupa mga idol. Sa mga tunnel mga idol, yan po yung uh, Ang mga ilaw nila doon. Tsaka ang lamig nito mga idol, tsaka ang bigat mga idol, oh. Ang tibay. Uh, meron tayong uh, panibago na naman nabili nito mga idol doon sa kaibigan natin na uh, scrapper. Meron tayong nabili nito na katulad na katulad din nito. At uh, hindi pa rin po natin na uh, nilinis. Linisin din natin yon mga idol. Ayan po. Ang ganda mga idol, oh. Oh, baka ngayon lang kayo nakakita ng mga ganyan. So, sana lahat ng mga viewers natin, followers, don't forget to subscribe Obet Antique Collection sa YouTube channel. Sana po at uh, tangkilikin nyo po yung ating uh, mga short videos natin dyan po sa uh, channel po natin. At uh, nakaka nakaka-impress at saka nagpapaalis ng mga stresses po natin mga idol kapag uh, nakita natin yung mga mga sa sinaunang mga gamit po ng mga ninuno po natin. So sana uh, don't forget to subscribe Obet Antique Collection. Thank you. Thank you for watching. God bless us all.